Sanggol, no?
Oo, mm.
No, nagkaroon po tayo ng insidente at uh, kahapon nga ay nakadiscover nga dito sa may uh, bandang uh, C M A kung saan uh, may natagpuan na uh, sanggol na uh, pata na, na naabutan ng patay, no, doon sa lugar na yan.
Mm. Hmm.
Sir, mga ilang ah, taon o buwan itong ah, sanggol na 'to?
Uh, doon sa ating uh, initially hindi mo ma-determine kung ilang, pero fully ko na siya. Hindi na siya fetus, fully, fully born na siya na bata.
Mm. Papaano 'to nalaman, sir, sa may nag-report?
Uh, may nag-report doon sa Tactical Operation Center na sa city base natin na, na may ganun nga na discovery, tapos uh, pumunta yung ating mga operatiba ng O P S S at na nakita nga na ni-recover nila yon at uh, yun ang bangkay na.
Mm.
Uh, sa ngayon, uh, inaalam pa lang natin, no, na uh, we are trying to conduct backtracking kung may nakahagip na C C T V or better kung meron tayong mga witnesses na nandun sa lugar nung, uh, nung itinapon yung uh, uh, bata.
Mm. Hmm.
Mga, um, yung exact location po nito, sir, anong barangay?
Uh, uh, ito sa may creek side ng City Mall of Antipolo, Barangay de la Paz, Antipolo City.
Mm. Mga, ah, s- yung sa estimate po, mga ilang oras na kaya 'no? Wala, ma, di pa natin ma-determine.
Oh, hindi pa namin kayang ma-determine.
Oo.
No? Oo, hindi namin kaya.
Di kasalukuyan po, ah, nasaan ang, ah, nasabing, ah
Actually, ang pag namin ito is hindi namin alam kung saan nilagay ng uh, kasi yung sa O P S S ang first responder dito.
Mm. Nasa under observation pa po ba ng, ah, inte ah, ibig sabihin iniimbestigahan pa yung, ah, naturang, ah, nasabing bangkay?
Ah, uh, actually, al alam na, syempre, uh, definitely alam na natin na patay yung bangkay na.
Mm.
So, ang habol natin dito is who did that, no?
Mm.
Kung sino po yung uh, uh, walang puso na gumawa nito at kung bangkay na nga ba talaga na nung tinapon siya or buhay pa siya at buhay pa yung bata nung nilagay.
Mm.
So, uh, sana madidetermine to kung depende sa medical report ng uh, ng autopsy ng bata.
Pero sa tingin niyo mga
Uh, in, it's too early for us to state na kung sino o kung saan galing, no?
Determine.
Mm, mm.
So, uh, we, we are still investigating the matter. Uh, actually, uh, we are conducting backtracking sa mga C C T V kung anong oras talaga siya tinapon at uh, sino-sino yung mga posible na may dala na bata at that time na nagtapon doon sa lugar.
Mm.
Yes, sir. So, sir, ah, antayin namin yung ah, mga ah, updates nito.
Yes po, makakasa po kayo na pag uh, nakakuha na tayo ng mga lead, no?
Ah,
Uh, matutukoy po rin natin kung sino yung uh, nagtapon o sino yung kamag-anak ng uh, sanggol na yan.
yes, sir.
Sir, ah
Yes po, no, uh, regarding dito po, no, uh, sana po sa ating pong mga kabataan o sa mga kababaihan na Marami pong nangangarap na magkaroon ng sariling anak, no? So, wag po kayong mawalan ng pag-asa kung sa tingin niyo hindi niyo kayang buhayin ang inyong pinagbubuntis, uh, makakaasa kayo na meron po na, na naghahanap ng uh, magiging anak nila sa iba't ibang paraan. So, sana po kung kayo po ay nagbabagabag, uh, magpakonsulta kayo sa, sa mga medical expert at uh, yun nga, no, uh, kung hindi nyo rin kayang buhayin, huwag niyong patayin dahil marami pong gusto na mabuhay ang uh, sanggol na nasa sinapupunan niyo.
Yeah.